Aries, ngayong araw, Aries, positibong enerhiya ang hatid ng mga bituin, ituloy ang mga plano mo, lalo na sa pinansyal, dahil maaaring magdala ito ng swerte. Pagtuunan ang mga gawain at bigyan ng oras ang pamilya upang maging inspirasyon sa produktibidad. Sa tahanan, mag-ingat sa mga usaping pera at payuhan ang mga kapamilya na suriin ang anumang kasunduan para maiwasan ang abala. Sa pag-ibig, ipahayag sa iyong mahal ang mga plano para sa kinabukasan, dahil ang inyong pagkakaisa ay magbibigay lakas sa inyong pagsasama. Iwasan ang mga negatibong tao sa trabaho upang manatiling tahimik ang iyong araw at may pokus ang iyong oras sa mahalagang gawain. Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang balanseng enerhiya ni Libra ay magbibigay liwanag at mga oportunidad, lalo sa negosyo at personal na ugnayan. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color pink, number 8, number 24, at number 40. Ang mga kulay na ito ay magdadala ng kasiglahan, at ang mga numero ay gabay sa tagumpay. Taurus, ngayong araw ay may pagkakataong makipag-usap sa isang taong makakatulong sa iyong pag-unlad. Kung magkaayos kayo, maaaring magbukas ito ng magandang kita at pag-asenso. Bukas ka sa mga oportunidad, ngunit huwag magpadala sa inis, maaaring may dala silang bagong oportunidad para sa hinaharap. Sa pamilya, ang pagbisita sa magulang ay magpapalakas ng kanilang kalusugan at magbibigay ng positibong enerhiya. Sa pinansyal, iwasan ang pagpapautang upang maiwasan ang biglaang gastos, unahin ang mga mahal sa buhay at magbigay ng tamang atensyon. Sa trabaho, mag-ingat sa biglaang desisyon, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa responsibilidad. Panatilihin ang kalma sa trabaho at suriin ang mga hakbang. Sa pag-ibig, maging maalalahanin sa iyong minamahal upang manatiling matatag ang inyong relasyon. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang inspirasyon mula kay Gemini ay magdadala ng kalinawan sa mga plano at pananaw ngayong araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow at color white, number 30, number 11, at number 4. Ang mga kulay na ito ay magdudulot ng kalma at kagalakan para sa tagumpay.
Gemini, ngayong araw, Gemini, huwag basta magbigay ng tiwala, lalo na sa pera, upang maiwasan ang problema. Maging maingat sa pakikipag-usap at suriin ang intensyon ng mga tao. Kung may proyekto ka, humingi ng payo sa pamilya na maaaring magbigay ng suporta. Sa pamilya, payuhan ang mga mahal sa buhay na iwasan ang mga kasunduan sa pera ngayon. Sa pag-ibig, panatilihing payapa ang inyong relasyon at magbahagi ng positibong enerhiya sa tahanan para sa masaganang pamumuhay. Sa trabaho, mag-ingat sa pagbibigay ng opinyon dahil may mga naiinggit sa iyong kasipagan. Mag-pokus sa iyong gawain upang maiwasan ang di pagkakaunawaan. Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ngayong araw, mas malalim ang magiging koneksyon mo sa mga relasyon sa tulong ni Cancer. Ang mga desisyon mo ay magdudulot ng kaligayahan sa personal na buhay. Mga masuswerteng kulay at numero: color red at color white, number 17, number 32, at number 11. Ang mga numerong ito ay magdadala ng positibong enerhiya at balanse. Cancer, ngayong araw, payo ng mga bituin na mag-ingat sa pakikitungo sa mga tao, lalo na sa kasamahan at kakilala. Hindi mo kailangang ibigay ang lahat ng detalye sa mga bagay na ibinabahagi mo. May mga bagay na mas mainam manatiling lihim para sa iyong proteksyon. Ang ganitong diskarte ay makatutulong sa mas maayos na samahan sa trabaho. Maglaan din ng oras sa panalangin para sa balanse ng pisikal at espiritual na kalusugan, lalo na kung may malalaking desisyon kang hinaharap. Sa pananalapi, ang araw na ito ay nagdadala ng kasaganahan. Kung may kamag-anak o kaibigang nangangailangan, makatulong ka kung kinakailangan. Ito ay magdadala ng positibong daloy sa iyong pinansyal na aspeto. Sa trabaho, mas makikilala ang iyong dedikasyon kung patuloy kang magiging maagap at masigasig. Pagdating sa pag-ibig, inaasahan ang isang masayang araw kasama ang minamahal at pamilya. Panatilihing bukas ang komunikasyon at alagaan ang relasyon. Ang gabay ay nagsasabing lalo pang lalalim ang inyong pagmamahalan. Cancer, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin ngayong araw, Ang matibay na enerhiya ni Aries ay magpapatatag ng iyong tapang at determinasyon. Magiging bukas ang mga oportunidad sa iyong propesyonal na landas, masuswerteng kulay at numero, color blue at color yellow, number 22, number 19, at number 40. Leo, ngayong araw, may pahiwatig ng mga bituin na magbubunga na ang iyong mga proyektong matagal nang pinag-iisipan, may magandang balitang darating mula sa isang tao mula sa nakaraan, gayunpaman, paalala ng mga bituin na maging mapanuri sa mga taong gustong makisabay sa iyong tagumpay, lalo na sa mga usaping pera. Kung may planong biyahe para sa isang transaksyon, ngayon ang tamang panahon para isakatuparan ito. Sa trabaho, asahan ang mga oportunidad. Kapag palagi kang maagap, mas mapapansin ang iyong kasipagan, at may tsansang tumaas ang iyong posisyon. Leo, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, ang masiglang enerhiya ni Sagittarius ay magdadala ng inspirasyon sa iyong mga plano, at ang iyong charisma ay magbibigay kasiglahan sa paligid mo. Masuswerteng kulay at numero, color pink at color green, number 25, number 31, at number 10. Virgo, ngayong araw, ang mga bituin ay nagmumungkahi na maging matyaga at mapanuri ka sa iyong mga proyekto, maiging bumalik sa mga nakaraang nagawa at pag-isipan kung paano pa ito mapapabuti. May senyales na malapit mo ng money ang bunga ng iyong pagsisikap, basta manatiling positibo. Kung kulang ka sa enerhiya para makihalubilo, magpahinga at iwasan ang mabibigat na usapan para makaiwas sa pagsubok. Sa pananalapi, maging masinop at maingat sa paggastos, at sa trabaho, ang pagiging mahinahon at masinop sa mga gawain ay magdadala ng magandang impresyon, lalo na kung may babaeng superior, may tsansang mapansin ang iyong sipag. Sa pag-ibig, iwasan ang pagbitaw ng masasakit na salita sa minamahal upang manatiling matatag ang relasyon. Virgo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, ang tiyaga ni Capricorn ay magpapatibay sa iyong diskarte at pagsisikap ngayong araw. Masuswerteng kulay at numero, color red at color gold, number 10, number 35, at number 40.
Libra, ngayong araw, huwag palampasin ang anumang imbitasyon sa pagtitipon, maaari kang makakilala ng mga taong may potensyal na magbigay ng magandang pananaw sa hinaharap. Huwag masyadong magbahagi ng mga ideya, lalo na sa negosyo, upang maprotektahan ang iyong mga plano. Bantayan din ang iyong enerhiya, iwasang mapuwersa sa mga bagay na hindi kailangan upang maiwasan ang mga gastos. Sa pera, mahalagang magtipid at siguraduhing wasto ang paggastos para sa mas matatag na pananalapi. Sa trabaho, mag-ingat sa bawat gawain upang maiwasan ang pagkakamali, lalo na't maaaring masusi ang pagbabantay ng supervisor. Iwasan ang tensyon at manatiling pokus upang magdulot ng positibong impresyon. Libra, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, ang masiglang enerhiya ni Leo ay magbibigay ng init sa iyong araw, at ang iyong charm ay magiging mahalaga sa mga layunin mo. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color blue, number 28, number 16, at number 22. Ang mga ito ay magdadala ng balanse at kasiyahan sa iyong buhay. Scorpio, mag-ingat sa biglaang pakikitungo sa mga taong mayabang, huwag hayaang magdala ka ng emosyon. Kung may oras, bisitahin ang pamilya o lugar ng pananampalataya para maibsan ang bigat ng isipan, iwasan ang mga walang kasiguraduhang kasunduan at manatiling kalmado. Sa trabaho, mag-pokus at iwasan ang mga kasamahan na mahilig magyabang upang hindi ka mapuwersa sa tukso o gastos. Sa pag-ibig, maglaan ng oras para sa inyong relasyon at tiyaking balanse ang oras mo sa kabuhayan at kasiyahan. Scorpio, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, ang malalim na damdamin ni Pisces ay nagbibigay inspirasyon sa iyo na maging mas mapagmalasakit. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color yellow, number 19, number 24, at number 6. Ang mga ito ay magdadala ng sigla sa iyong mga relasyon. Sagittarius, pakinggan ang iyong puso sa mga plano, piliin ang makakapagpasaya at iwasan ang pagdedesisyon sa mga transaksyon. Sa tahanan, ang enerhiya ng pamilya ay positibo, kaya hikayatin silang magpatuloy sa mga plano. Mainam ang araw para sa tamang pag-i-invest kung maayos ang legalidad nito.
Sa trabaho, tapusin ang mga gawain ng maayos upang maging produktibo. Sa pag-ibig, ang iyong tiyaga sa pamilya ay magdudulot ng swerte at magandang kapalaran sa inyong samahan. Sagittarius, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, ang tapang ni Aries ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob, mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color silver, number 22, number 19, at number 35, ang mga ito ay magdadala ng magandang kapalaran at lakas ng loob. Capricorn, ngayong araw, puno ng inspirasyon at oportunidad ang iyong pahiwatig, Capricorn, lalo na sa trabaho at pangarap. Kung may plano kang mag-apply abroad, ituloy ito ng may buong determinasyon. Para sa may trabaho na, maging masipag dahil may naghihintay na pag-angat sa hinaharap. Kung walang trabaho, ang pag-apply abroad ay maaaring magdala ng oportunidad para sa negosyo. Mag-ingat sa mga transaksyon na malayo sa iyong lugar at huwag basta magtiwala. Sa tahanan, maging maingat sa mga usapan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, maganda ang takbo ng araw, makakahanap ka ng inspirasyon mula sa mga ideya ng katrabaho. Sa pag-ibig, iwasan ang tampuhan at panatilihin ang pagiging kalmado. Capricorn, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, maswerteng kulay at numero, color blue, color pink, number 27, number 10, number 36. Aquarius, may pahiwatig na makakatagpo ka ng taong magbibigay ng mga ideyang makakatulong sa iyo. Huwag magmadali, at makinig ng mabuti sa kanya. Sa pamilya, ikaw ang tagapagbati, gamitin ang iyong magandang aura para magkaayos ang may tampuhan. Mainam na oras ito para ilabas ang mahal sa buhay, maaaring magbigay ito ng swerte at inspirasyon. Sa pera, umiwas muna sa pagpapautang para makaiwas sa di pagkakaunawaan. Sa trabaho, magsipag at ipakita ang iyong nagawa upang makuha ang tiwala ng iba. Aquarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, maswerteng kulay at numero, color green, color pink, number 14, number 27, number 6.
Pisces, ngayong araw, Pisces, maging malinaw at direkta sa mga transaksyon, kung may deal, huwag nang paligoy-ligoy at tiyakin kung ito ay kapaki-pakinabang, mag-ingat sa mga galaw ngayong araw, at manatiling positibo kahit may kabiguan. Sa trabaho, magiging maayos ang lahat kaya't ipagpatuloy ang sipag. Sa pag-ibig, umiwas sa pagiging mainitin ang ulo at iwasang maghinala ng walang sapat na basehan. Pisces, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, maswerteng kulay at numero, color blue, color yellow, number 21, number 32, number 10.